Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Lalong-lalo na yung taga dito sa Malala, yung lumad na taga Malala. Malala, Polanco, Zamboanga nito del Norte o San Pedro na ngayon. Kasi may kasaysayan yun eh, dating Malala tapos naging San Pedro. Kapitan kasi dati San Pedro, kaya wala na ano daw. <laughs> Kaya naging San Pedro. Ito yung Iloy. Iloy Resort. Maliit pa lang ako. Ganyan-ganyan yan ang liguan namin dati. Iloy Resort. Ito yung bagong mukha ng Layawan River. Oh. Ah, presko. Pwede mamana dyan. Shout out sa mga taong nasa ibang bansa na nasa Maynila. Ito. Lagi kayo naliligo dito. Ito yung Layawan River, Malala, Polanco. Sige. Kung hindi lang maano tong camera na to. Kasi parang nagkasira-sira na to. Minsan namamatay. Maganda to pang vlog kung halimbawa talon-talon yan. Vlog natin na ang bagong mukha ng Malala River. Oh. Galing ako doon, nag-CR ako. Oh. Sa video ko sa YouTube. Ah, kawawa yung motor ko. Maganda magmotor ito, yung CRF. Oh. Ayan yung ano, Layawan Bridge. Ito yung Layawan River. Hanggang doon talaga sa ang video na to, hanggang doon sa taas, aakyat ako sa tulay. Oh. Aakyat ako sa tulay guys. Daming naliligo guys oh. Huwag ka lang kukurap. Ano? Yung ano ko, yung video camera ko. Yan. Oh. Di na talaga maano ng tubig yan pag malakas ang baha. Malakas maligo, maganda maligo dito. Oh. Continue to. Pa tayo, 20% pa.
Oh. Continue guys. Ito yung bagong mukha ng Malala guys. Oh. Bagong mukha. Bagong mukha ng ano pala, Layawan River. Yan oh, may mga hagdan. Akyat tayo. Akyat, pa-highway na tayo guys, pa-highway. Agad! Uy, agad! Shout out! Eh, vlog ko yung tulay. Dito natin, ano, delikado ang motor natin ilagay doon. Yan, Layawan Bridge, oh. Ito yung Layawan River guys, oh. Oh. Laking pagbabago talaga. Oh. Dito ako tumalon dati nung may tubig pa. Pero mababaw. Pero pag uwi ko sa bahay, palo. Layawan River. Lagyan talaga nila ng ano. Wala na, wala na makatalon dito. Lokohin ko yung mga ano to, yung mga bata. Unsa nga suba ni diri doy? Unsa nga suba?
Layawan.
Layawan?
Layawan Bridge.
Unsang lugar ani diri?
Vlog.
Unsang lugar ani?
Layawan Bridge.
Hindi ka niya ba lugar? <laughs> Hindi. San Pedro, hindi nila alam guys nga taga dito eh. Kasi yung mga bagong mukha na yung mga bata dito. Ilang taon ako dito. Kaso lang pabalik-balik ako, padaan-daan, yung tawid dagat ako. Ano? Padaan-daan lang, pero yung mga tao nagbabago. Dito ang talunan talaga, oh, malalim yan oh. Malalim yan oh. Delikado.
Yung elementary, nandun yung elementary. Siguro maraming alaala talaga din dito. Yung mga taga Malala. Ligo dyan, mag-picnic pa. Ngayon wala na oh. Nilimutan na. Ibang lugar na naman sila. Doon sila sa ano, malinis-linis. <coughs> Bagong mukha ng Layawan River. <coughs> Galing ako doon guys oh. Nandito pa, tawid taas, paakyat doon. Kalabaw pa doon oh. Okay guys, hanggang dito lang. Paalam na guys. Bagong mukha ng Layawan River sa Malala.